What's up, mga kamagician? Alam niyo ba kung ano to? Ito po ay alkansya. So, may gusto po akong bilhin na cellphone. Tapos, ano ko siya, linagay dito, linagay, at ito na siya. So, wala na po itong laman. So, kinuha ko na po yung laman at yung, alam niyo ba yung pangalan? Is Google Pixel 7a. So, wala na po yung laman at ang laman po ay, tada! Nagbili po ako ng bagong cellphone na Google Pixel 7a. Ang kailangan lang po natin ay mag-save-save muna at huwag tayo magbili na walang promotion. So, let's do unboxing my Google Pixel 7a cellphone. Pero nagamit ko na po siya for 1 week. So, sasabihin ko kung may ano sa loob ng aking new telephone. So, ngayon, buksan natin. Ito po siya. Yan, pero nagamit ko na po. Dito po yung switch niya off, power button off. Dito yung, ano niya, yung volume. At ito din yung fingerprint. At dito yung kanyang SD. So, tingnan natin. Ayan na po siya. Tapos, may dala siyang wire. Yung wire niya po ay CC na charger. Tapos, meron din siyang adapter sa loob ng ganito. At meron siyang pangkuhit ng SIM card at saka yung notebook sa loob. So, sa 1 week ko po nagamit is very nice. Tapos yung battery life niya po okay. Ang cellphone na ito ay magagamit ko po sa buong araw na walang charger. So, example, mga gabi, mga 12, i-charge ko siya until morning kasi slowly charger to eh. So, mapapull siya about 6:30, gagamitin ko po yan. Tapos until maghapon na. Nag-Facebook ako, nag-YouTube ako, nag-TikTok ako, nagmamagic ako, lahat. Pero yung battery life niya is okay. So, tingnan niyo. Pinaghirapan ko po to, ano ko po to, dream phone tech. Tapos nag-ano pa ako, nag-saving ng alkansya. Tapos nung medyo mura-mura na, binili ko siya. Yung kulay niya po ay charcoal. Tingnan niyo, fingerprints. Tapos pwede din yung mukha ko dito. O, ayan. So, mukha ko po yung unlock dito. Siyempre, mayaman ako, kaya gusto ko bumili ng Google Pixel. Maganda din yung iPhone or Samsung, but I like this one. Ang ganda ng camera. Like one. So, sa mga tao dyan sa labas, kung magbili po kayo ng phone, wag muna po yung mahal. Mag-saving muna, tapos slowly, slowly, magtubong. Tapos kung maano nyo na, yun, bili na. Okay? Bye-bye! My new toys. Bye!